Hello guys! For today's vlog or video, ayan, nandito tayo sa harap ng bahay ngayon. Sabado ngayon, ayan, nagpatubig si Dana. At ito yung gabihan natin at ayan na yung update niya. Ayan, medyo lumalaki na sila, tumatangkad. Ayan. Ayan at ayun si Dana, nagpatubig tayo ngayon dahil malapit na tayong magtatanim dito sa ating palay. Ayan. Ngayon guys, tinatawag ko lang si Dana para mananghalian kami dahil ito late hour na. Mag-aalas 12 na, hindi pa umakyat. Ayan, pasensya na. Ayan si Gabi, ayan si Dana. Ito yung basakan natin. Ayan, nagpatubig tayo. Parang wala pang planong umakyat. Parang hindi alam kung anong oras na. Kaya ito, sinundot ko na. At para mananghalian, ewan ko lang kung aakyat ito or magpagawa lang to ng rice bowl or tinatawag natin na onigiri. Otosan! Otosan! Gohan! Onigiri di? Ako ko watara? Oh, ayan. Ayan, tatapusin daw niya dito. Tapos aakyat at syempre, kakain kami. Ayokong kumain mag-isa.